Hello guys, good evening for today's video. Bali, kumuha pala ako ng dahon guys. Ito. Ito guys, oh. Dahon ng saging. So guys, oh. Dami ko nakuha, malaki eh. Ito guys, oh. Para kala nyo magsusuman ako guys, hindi. Babalutin ko yung isdang maliliit guys. Doon yung binili namin sa baba. Maliliit na isda. Ito siya guys, oh. Ito siya guys, oh. Isdang maliliit, oh. Oh. Ito guys. Sapsap. Bali, masarap to guys, paksiw eh. So guys, oh. Ayan. Masarap to siya paksiw. Kaya ibabalot natin siya sa dahon ng saging guys. First time ko lang itong gagawin eh. So, meron tayo ditong mga suka, bawang. Wala pala ako dito guys. Linisin muna natin itong isda guys. Linisin muna natin. Hello guys, ito na siya guys, oh. Yung isda, malinis na guys. Bali, yung linis ko na to, tatlong hugas na. Lagyan ko pa siya ng asin guys. Ayan, may asin na. Tapos ito yung ating mga sangkap. Ayan guys, so, hiniwa-hiwa ko na. Ayan. Babalot na natin siya dito guys. Babalot na natin siya sa ito guys, oh, sa saging. Bali, may asin na to guys eh.
Hindi pa kasi ano yun.
So guys, oh. Tapos lagyan natin ng panakot. Ayan. Ayan siya guys. Ayan siya guys. O, diba? So balutin natin siya guys. Ayan. Ayan. Parang ano ah. Parang maliit yung dahon ah. Ayan siya guys. First time ko lang itong gagawin guys eh.